Hi, good morning, good morning. So tayo ngayong araw na to ay uh, wala magawa. So magpapalit tayo ng uh, langis dito sa, kay, sa aking motor kay uh, Midnight. So naka sixteen thousand kilometers na siya, yung odometer niya. So papalitan ko siya. So D I Y ako at uh, napakasimple lang naman. Uh, pag dinala nyo sa kasa, unless may problema inyong uh, motor, ay wala naman silang kakaibang gagawin. So drain at saka refill lang uli sila ng bagong langis. So since tapos na yung warranty nito sa kasa, uh, ako na lang ang magpapalit para makatipid-tipid din. So kung uh, gusto nyo at gusto nyo rin makatipid, so bibili lang kayo ng langis sa kanila at uh, napakadali na magpalit. So tuturo ko sa inyo, sundan nyo lang po ito. Okay? Aking unit si Midnight, so Honda Beat ito, no? So uh, napakasimple lang, uh, mga kailangan mong gamit ay uh, dose na wrench. Okay, close wrench. Uh, isang uh, lagayan ng uh, langis. So ito eh nilagyan ko lang ng lining para maya maya madali kong malinis, no? Uh, at ang langis na ginagamit ko, ayan, binibili ko lang sa mismong uh, kasa. Mabibili nyo rin naman yan kahit saan, ano? So ayan, uh, hindi synthetic yung ginagamit ko. So every two thousand kilometers ang palit ko. So sa ilalim niyan ang uh, drain plug niya. So pakita natin, ano? Ayan ang drain plug niya, no? Ayan. Yung dipstick niya, no? Alin natin yan. So ito na yung drain plug, no? Ito yung drain plug. Maayos pa naman na. Uh, walang senyales na gastado yung thread. Ganon din yung uh, washer niya. Okay, hindi ko na pinalitan dahil wala siyang indikasyon ng wear and tear. Pero pag meron, palitan nyo. So sa ngayon, hintayin natin siya madrain ng todo. Pag na-drain siya ng todo, uh, okay na, may itatagilid naman natin para kalugin natin ng konti. At yung mga natitira sa loob, lumabas din. So, dahil wala namang paggagamitan ng motor, i-drain ko siya ng matagal. Okay, pero sa kasa, alaya, pagka-drain yan, okay, palit na og yan, tapos. Okay, so ito, dahil D I Y ito, gagawin natin ng matagal para tumulo talaga ng tulong-tulo. Okay? Okay guys, so nakailang oras na ito, no? Nakatatlong oras na halos ito. So ito wala na talagang uh, laman ito. Naitagilid ko na rin ito. So papalitan na natin. So itong ating langis ay, itong motor natin ay Ito yung binili nating langis. Pero ang laman nito ay point eight liters. Okay, so gagamitin ko lang point seven kasi sobra ito para dito, no? As per recommended ng uh, uh, Honda. So palitan na natin. Natapos na nating palitan yung ating uh, uh, langis. So kay Midnight. So I hope meron kayo napulot na tip dito, no? So simpleng D I Y. At uh, sa susunod papalit kayo at wala naman diferensya inyong uh, motor, palit langis lang, pwede nyong gawin ito. Thank you.